Nagkaisa ang mga senador sa pagkondena sa pag-atake sa Marawi City. Hiling ng mga mambabatas na mahuli at maparusahan ang utak ng pagpapasabog na ikinasawi ng apat na indibidwal. Ipapatawag bukas sa Senate ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga law enforcement agency. Ito'y para sa isang executive session para ma-brief ang mga senador sa pag-atake. Umapela rin ng tulong si Zubiri sa Bangsamoro government.
Gusto po din natin umapela sa Bangsamoro Autonomous Government. Tulungan niyo po ang ating gobyerno hanapin itong mga balasubas, walang hiya at mga ano, I can't even say the words without being stricken off the record, na mga taong ito na dapat hulihin itong mga ito, hanapin kung saan sila.
Kung kinakailangan po, hindi tayo matulog, Ginoong Pangulo, hanggang mahuli natin ang mga perpetrators na ito.
Napakawalang puso, napakalupit. Mahihiya si Satanas sa kasamaan ng mga gumawa nito.
Ito po ay isang plain and simple na kaduwagan. Mga kababayan, huwag po tayo papayag na sirain ng mga ito ang kapayapaan sa ating bansa.
If we allow ourselves to be terrorized, terrorists win. As such, we must remain united and should not allow this crime to trigger sectarian hatred.